Time check, mga alas dos ng madaling araw. Ayan. Ah, matagal-tagal din tayo hindi nakapag-vlog, no? Kasi naging busy tayo dito sa bago nating negosyo. Ayan. Mga uh, soft drinks, alak, ayan. Mga Coke mismo. Ayan. So ngayon, ah, hindi kami, magsasara muna kami, no? Kasi pupunta kami ng Batangas. Ah, pupunta kami doon sa bagong pasyalan daw. Ah, mayroong view deck. So nandun na yung sasakyan sa labas. O kami na lang inaantay. So update ko na lang kayo mamaya mga lods. Ayan mga lods, ayun na yung sasakyan, ano, yung sasakyan namin, Travis. So tara, puntahan na natin mga lods. Ayan mga lods, nandito na kami sa service, ano. Ah, inaantay na lang namin yung mga kasama namin. Time check, mag two A M. So update ko na lang kayo mamaya mga lods. Ayan mga lods, update ko lang kayo, ano, no? Andito na kami sa parting Laguna. Nagpa-gas muna kami, sabay nag-C R na rin. Ah, malapit na kami. Konting ano na lang, ayun sila, oh. Ayan mga lods, dumating na kami dito, ano, sa Padre Pio, Batangas. Ang oras ay six o'clock. So doon kami pupunta doon. Ba! Up! Ah. Ayan mga lods, magsisimba muna kami, no. Ayan mga lods, time check is six ten na. At naglalakad na po tayo dito sa Padre Pio.
Ayan mga lods, dumating na kami dito, no? Ang time check, uh, ten. ten A M. Ayan, ang ganda ng view. Nandito na kami sa sikat na pasyalan dito sa Batangas. So aakyat kami doon sa taas. Aakyat kami doon sa taas. So kakatapos lang din namin kumain. Ang daming bisita rito. Ito. Ang ganda ng view, oh.
So ayan.
Wala man ticket na binigay sa akin.
Kakayari lang namin kumain mga lods. Ang daming bisita. Puno yan, no? Pati mga riders, oh. So mahaba-habang akyatin to. Papahinga lang kami ng konti mga lods, tapos aakyat na kami. Ayun, doon kami aakyat. Ayun, akyatan. Ayun, papuntang ganun. So update ko kayo mamaya mga lods pag umakyat na kami. Dagat na yung nakikita niyo puti na yan. Ayan mga lods. Ayan, oh, ayan, oh. Maganda na ito, oh. Kung aabutan pa kami ng ulan dito mga lods. So ito lang siya, oh. Pupuntahan namin, ayan. Kung nakikita nyo, may mga tao sa taas. Doon sa taas na yun, may tao. So pupunta kami doon ngayon. Mahaba-habang ano to, lakaran. Ahunin pala. Ayan, oh. So ito na siya sa tapat namin mga lods.
Tsaka variable steel.
Ayan lods, ang daming tao rito. Ayan, oh. Oh, kaganda, oh. Ayan, oh, dagat na yan mga lods, yung nakikita nyo na yan, oh. Ano, mainit lang.
Parang naisuot yung jacket.
Oh, mga lods, tingnan nyo ang daan. Ayan, oh. Kala nyo mababa yan, pero napakatarik niya, no. Ayan, kita nyo lods, ang daming sasakyan, no. Ang daming mga bisita ngayon. Mga four wheels, two wheels, ayan mga lods. Ayun, ang ganda rin doon sa may banda ron, no. Pupunta rin tayo doon. Ayan mga lods, aakyat kami doon, ano. Ang init! Ang init! Ang init, dali!
Ayan guys, dagat na yan mga lods. Tapos pupunta, tapos pupunta kami ito sa view deck. Ito yung pinagmamalaki nilang view deck. Ayun oh. Ang daming tao mga lods. Ang daming tao. Dito tayo sa kabila. Ayun oh. Ayun, doon tayo pupunta mga lods. Glass walk. Tingnan natin. Ayan mga lods, ano. Papakit na tayo dito sa welcome to. Ang haba ng ahonin mga lods. Upo muna kami. Ah. Ayan lods, malapit na kami. Tapos yung glass walk, ayan oh. Kitang-kita sa malayo yan. Ewan kung pwedeng pumunta dyan.
Hindi pa na Betty, hindi pa nakabukas ang glass walk eh. Hindi, bungad man lang. Hindi lang, hindi rin.
Eh ba't dati bukas ano?
Oh, hindi, binano lang yan, pero hindi na.
Hindi pala kami lods makakapunta ron kasi sarado. Hanggang dito lang kami sa labas. Tapos doon, aakyat na lang kami doon sa taas. Ayun doon sa taas. So update ko na lang kayo mamaya mga lods. Ayan mga lods, ano, ayun yung view deck. Kaso hindi tayo makakapunta ron, sarado pa eh. So, under construction pa. Ito yung mga ka-, ka-, capsule na sinasabi. <laughs> Ang ganda oh. Hmm. Ang ganda oh.
Baka ayo'y tumaas at ang alam ay tataas.
Sayang at hindi kami maka, makapunta doon.
Baka akala mo tayo nasa taas.
So gawi-gawi tayo sa taas mga lods. Ayan mga lods, oh, ang ganda oh. Ito yung nakikita nyo sa Facebook. Ayan mga lods, oh, ang ganda oh. Oh. Ang taas na namin mga lods. Ito yung sinasabi nila mga capsule. Ng mga cottage, ayan. Pwede ka raw mag-overnight dyan. Ayan oh, ang ganda oh. Para siyang spaceship.
So ang init. Oh, ang ganda sana doon, no. Kaso bawal pa. Ito ang laki mga lods, oh. Oh. Yan mga lods, dito sa banda nito pwede, no. Pwede silang gumilid. So gigilid din tayo rito. Tingnan natin. Oh, ang ganda. Oh. Uy, ang taas. Ang taas, oh. Ayun yung view deck sa dulo, ayun, oh. View deck. Ang ganda mga lods. So malapit na kami, ito na kami. Ayan. Mapasok na kami doon sa loob. Ang daming tao. Oh. Ang dami, ang daming tao mga lods. Ayan. Ayan mga lods, hanggang ngayon nakapila pa rin kami dito, no. Ang haba ng pila. Nag, nagsimula dito. Nagsimula diyan, umikot. Hanggang dito na sa amin. Tapos liliko pa kami diyan. Liliko pa kami diyan sa meron na yan. Bago kami makasampa sa taas, ah, makapunta sa taas. Ayan mga lods, nandito na rin kami sa sa view deck, ano. Ayan, sa taas. Sa seventeenth floor, andito na kami. So, sobrang init. Ito naman itong gilid, mga lods. Oh, ganda. Ayan lods, ang ganda. Oh.
Nakakalula, ang taas. Nakakalula mga lods. Uh, ang init. Ayan, dito na kami sa tuktok mga lods. Ayan oh. Ayan mga lods, ang ganda oh. Ayan mga lods oh. Ayan yung parking area oh. Ayun oh. Ayun yung parking area. Ayun. Ang ganda oh. Ayan mga lods, ang ganda. Ang taas. Grabe, ang taas oh. Ito yung mga sasakyan oh, ang liliit. Ayan oh. Tapos may tao pa, ayun oh. Ayun yung tao naglalakad. Ang liit, ayan. Ayan. So, so kaya, ano lang dito, sobrang init. Sobrang init dito, ayan oh. Mapapansin nyo. Ayan oh. Ah, dito. Ayan. Grabe, ang init. Ayan.
Yan mga lods, pauwi na kami, no. Ah, huminto muna kami dito sa Jollibee ng Santo Tomas, Batangas para kumain na yan. Santo Tomas, Batangas. Stop over muna po kami rito. Ayan pa, may Walter Mart. Ayan. Ng Santo Tomas, Batangas. So order muna sila ng Jollibee para kumain. Ayan, kumakain na sila dito. Ayan. So mahaba-haba rin yung naging biyahe namin mga lods. So kakain muna para one hundred twenty-four kilometer pa ang tatakbuhin namin para makauwi kami mga lods. So update ko na lang kayo mamaya mga lods.